Yo, tuturuan ko po kayo paano sumikat sa Facebook. Kailangan kantahin niyo yung mga sikat na kanta. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pag...
Tanga, ganyan! Nasa iyo na ang lahat. Nakita kita. Nasa iyo na ang lahat.
Para sumikat sa Facebook, kailangan mo mag-yomi.
Sa labas si Mikay! Sa labas, sa labas.
Para sumikat, sumayaw ng gentleman.
Taka! Hindi ganyan! Kailangan may short!
Motherfucker gentleman.
Mag-selfie tas damihan ng hashtag.
Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. No filter, guitar, pink, amplifier, fingers, string. Paborito ko talaga ang talong. Green, shades, earrings, D J. I love D J.
O kaya mag-prank call.
Tatawagan tayo ngayon. Magpa-prank call tayo. Hello? Nasa ba to? Sa tubig? Nawasa. <laughs> Tawagan naman natin ng McDo ngayon. Hello? McDo ba to? Oo. Pa-deliver lang sana ako ng Jolly Hotdog. <laughs> Hello, police station? Binugbog ako ng asawa ko eh. Nandito ako. Nandito ako sa puso mo. <laughs> Saya-saya ng prank call.
Gago ka ba? Ano ba tinatawagan mo?
Tay, uh, sa gym yun, sa gym. Ano kasi kami?
Ba't ang pula ng pisngi mo?
Bay, K-pop ako, K-pop.